Upo, upo kayo, upo, upo. <laughs>
Ibigay, ibigay.
Balili lang naman pala, eh, ina pa.
Ang malakasan pala naman naman.
Mga pangmalakasan naman pala mga kasabay.
Nakain ng yelo ang inabot.
<laughs>
Magaling.
Guys, hindi namin lubos akalain na magpapakita din. Eh, kami may talagang kakain lang ng tanghalian.
Ay, hindi, hindi nyo alam na itong inyong kaharap, ito ang may-ari ng restaurant na ito.
Wow! <laughs>
Maka-discount.
Oh, ibigay mo rin. Baka, baka makaka-discount din. <laughs>
Ay, lahat eh, ano eh, bigay ni Kulot at baka
Lahat, alam ko ikaw ay bigay bagay yan.
Ga, huwag ka muna kumain.
makaka-discount. Kanila pala, are.
Aring manok ipapakain ko na sa
Sige, sige, sige. Para tayo maka-discount. <laughs>
At hindi lang yan, nakikita niyo yung mga sa palibot. Kanila lahat yung
Oh.
Ang dami naman palang business. Eh, baka naman makakalibre na din eh.
Hoy! Kaya nga. <laughs>
Kaya pala nangangatal sa pag-aasikaso.
Ay, bigay mo na rin. Anong takatabi sa iyo? Ibigay mo na yan.
Kaya nito, ano?
<laughs>
Kami wala pang bawas ay nakatatlong kanin na. Ang magaling.
Kaya nga, tingnan mo akin, oh.
Ang bulusan na inabot mo sa akin, ay parang siya rin naman ang kukuha.
Pakitang tao lang pala.
Kaya abot ko na uli kay Kulot.
Ay, abot nyo na uli.
Pakitang tao lang pala. Siya lang din pala umubos.
Pakitang tao lang. Ate mo. Mo mo.
Timon gab-gab magaling.
<laughs>
Diyos ko, nagpakita ang tao ng alok. Ay, sarili pa lang uubos lahat.
Ah. Kaya nga.
Baka labag sa loob mo na.
Huwag nyo nang ialis ito. At
Sino ang nagkaag dito? Sino? Kulot.
Kasi ko ko, siya ang gutom na gutom eh, oh.
Nagugutom daw siya at di, dinala namin din eh. Yung pala kaya may-ari na rin.
<laughs>
Nakakaya naman, timo naman, hindi mo na naalok eh ng
Walang
<laughs>
ulam.
Boy, hoy, mag mag-alok naman.
nakahandaan kaya nag-aag dito.
Wala.
Oo, walang handaan mo ngayon.
Eh bawal mo magutom aring babaeng aray.
Maililibre pa ata si Kulot. <laughs>
Makaka-discount ah.
Tamang-tama, di kasi call center lagi ubos ang gas at ano, at nagluluto kayo ng munggo.
Oo.
Ay, may gasolina, hindi kanila din pala.
Sila din pala may-ari ng ano eh, Five Brothers. Makaka-discount. Sila pala may-ari na rin. Eh, nagutom kami din na nananghalian.
Inalok niyo ako, hindi naman ako makahindi. At kayo ay aking mga pinapanood
Are, are, kanin ko dyan at baka maubos pa
May shoutout sa
lagi.
yan.
owner.
Thank you po. Thank you po sa laging panonood.
Thank you po sa panonood.
Eh, pala may-ari, nakakaya naman.
Kaya po uh, sa inyo parang bar baleng, Barangay Balele.
Barangay Barele.
Wow.
Pinapanood ko yun kada uwi ko, pampatanggal ng pagod.
Ay, siya, kain na ho kayo kahit maubos ang Kulot ng ano.
Thank you po. Thank you so much for watching.
Thank you po.
Thank you po.
Ari nakatatlo na eh pa. Thank you, thank you pa. <laughs>
Tatlo daw ay apat na ito.
Apat na ga.
Oo.
Ah, may nakabantay pa pa tayong samgyup be. Nag-order ako ng samgyup. Kaya mo pa?
Mayaman si Toto.
Ano ka niyan?
Kakainin ko yung lahat!
<laughs>
Okay lang yan.
Tuturuan ko kayo ng handaan.
Yun. Makinig mabuti.
Makinig mabuti guys. I-record to. I-record.
I-record at handaan ito.
Handaan ito. Handaan.
May sugpo eh oh. May tuna.
Bibigyan ko kayo ng listahan ng may birthday.
Hello.
Yun.
Para alam niyo pupunta.
Ari ho, may system.
Ako, hindi ko.
Encoder, encoder.
Yun ay nakalagay kung sino may birthday, kung ilang taon, kung saan barangay, kompleto na yon.
Kulot, kaya naman pa-istorbo ko yung pagkain, ako ay bigyan din ng halagang limang piso.
<laughs>
Lima pito.
Huwag na lima. Inyo na ito lahat.
Ibigay na kayo ng
Sarap ang manok nila, guys.
Malasa ang manok, no? Malasa. Ayun guys, hindi naman lugi yung aming pag-order din eh. Talaga naman si Kulot ay busog na busog na eh. <laughs> Umpisa pala ang eh.
Binasa ni si Kulot yung nakasulat, kaya siguro si Kulot yung ganado.
Count the memories.
Not the calories. <laughs> Calories. <laughs> Nabusog ka na.
Ayoko na, busog na busog na.
Sino hindi mabubusog? Hindi ako tatlong bulos ko.
Ano, tatlo, apat mo yun?
Diyos ko, apat pala.
Tatlo daw, at nakaapat pala.
Apat pala. Tingnan mo, tiyan, ang lalaki. Paano ganyan mahuhulawan?
Hilap, hilap ang tiyan.
Kailaban ko yan. Paano,
Busog na busog eh.
Kulot, may hipon pa dito.
May hipon pa.
Oo, may hipon pa.
paano mahuhulawan yan?
Ay, napakasarap ng ating kwentuhan. Nagustuhan niyo ang pagkain.
Opo, masarap.
Sobrang sarap, ang dami ko nga nakain.
Ay ngayon, kaya yaman sa inyo, ay kami lang nila Sir Clarence ay may pupuntahan pa.
Lampas muna.
May iwan muna namin kayo, ha?
Thank you.
Yan.
Sige po, thank you.
Maraming maraming salamat.
Thank you.
Salamat po sa pagsabay sa pagkain.
Salamat po at kami sinabayan niyo sa pagkain namin.
Ayan, thank you po, thank you,
Pagka,
Salamat po.
thank you.
pagka walang handaan, hindi gumora kayo pupunta ulit dito.
<laughs>
Ang, ang bait naman na may-ari ng kain ng are.
May discount eh.
Talagang may discount.
Pagka kayo nadaan dito, di tawagan niyo ako, ano?
Kaya nga namin niyaya kumain eh. Siya pala may-ari.
Ayun.
Si, sino?
Sige, muna, thank you, thank you.
Sino naka-senior sa inyo?
Thank you po, thank you. Ingat kayo.
Sino ang senior para may
Ariyo, are.
Ayaw,
Pasinyor na pasinyor.
Ariyo. <laughs>
para may twenty, para may twenty percent kayong discount kayo?
Oh, twenty percent.
Senior.
<laughs>
Senior citizen.
Oh, P W D kung meron.
Ay ko.
Are, are.
Ungay mo nga siya.
Ano, maraming salamat sa inyo.
Thank you po, thank you po. Sarap po ng pagkain.
<laughs> Bye.
Thank you po. Salamat sa pagsabay sa pagkain.
Salamat, salamat.
Nagkita-kita pa nga din eh, kanila pala.
Kanila pala iyon, hindi ako may-ari.
Kanila pala.
Guys, ang balak lang namin, magtatanghalian sa isang restaurant at talaga namang namaranasan namin kumain sa isang ma, ma ano, marangyang kainan, di umano. Nakasabay pa namin ang may-ari ng restaurant, siya pala.
Ay, maiba tayo.
Ano? Hindi, at saka ano, kaya pala ano, nakilala tayo, gano'n nanonood.
Laging nanonood pala sa amin.
Sa, sa lagi, sa,
Nanonood pala.
Kaya ngayon,
la, sa lagi tayo natatagpuan.
Kakain na.
Sa kainan, kaya kami namukaan.
Kainan.
kaya naman pala ngayon, may discount kami.
At lulubos-lubosin na namin, labas ay ang plastic labo at ating babalutin lahat.
Plastic na about, babalutin daw ni Ana ang tuna at saka yung sugpo.
Eh, nalimutan ko nga, nalimutan ko.
Sayang eh, sayang. Mapabalot natin.
Si Manuel lagi nang musibalo.
Okay.
Balot, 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 sayang, pabalot.
Tigay,
Oo, ako.
<laughs> Paano yung mukhang balot?
<laughs>